Good morning sa mga kabanal naton dira, no. Ah, kay balo kita nga daw madamo gid sang issue sa mga ghost project pala nga mabatian naton sa gobyerno. Ari dal-on ta kamo sa sinulatan sang uh, Hulubaton, Kapitulo trese, bersikulo onse. Aton ini basahon, mga kabanala. Siling dire, ang manggad nga nakuha sa malain nga paagi madali lang madula, pero ang manggad nga gina pangabudlayan nagadugang pa gid. So ini, mga utod, no. Ah, isa ini ka mga pamatuod sa aton nga lamang kita kung wala bala kita nagapangabudlay sa manggad kag uh, ano hindi gina iya maayo para sa aton. Aring application, mga kabanalo, sa Hiligaynon na ni mabasa ini niyo. Na manami ni siyang application. Kadto lang kamo sa diri oh, sa Google Map o kung sa inyo man da, kag i-type nyo lang Hiligaynon. An. Na makita kamo da, pilian nyo, install nyo lang na, guys. Sige, mga kabanala, amo lang na. Have a nice day. Kag halong sa tanan, God bless.